Ang susunod na programa ay rated
ESP. Ito ay edukasyon sa pagpapakatao, tinuturuan tayo paano rumespeto sa isang kapwa-tao.
Para sa mga batang manonood.
Lolo, nagreklamo matapos makabili ng sardinas na may ulo. Lalaki, sumuko na matapos 5 taong umasa sa babaeng ang gusto ay iba. Samantala, binatilyong nagpanggap na pipi upang makalibre sa pamasahe, arestado matapos magsabi ng para. Para sa mga walang kwentang balita, tumutok lang sa HBW. Ito ang inyong lingkod, Bendix Rohano, nagsasabing, huwag mong maliitin ang iba dahil sa nakakaangat ka. Tandaan mo, bilog ang mundo pero flat ka. At kung gusto mo ng gadgets, appliances at iba pang prices, pumunta lang sa bio ko. May link na makikita.